Ako po si Ruben Uliquino, Tubong Bicol. Ang hanap buhay ko, magtinda ng mami. <laughs> Ito pong kainan namin na to, nagsimula po ito ng 1998. Pero hindi po dito, sa labas lang po to. Ano to eh, vendors lang dati ako, kariton. Hanggang tumagal po ng ganito, hanggang ngayon.
Ano po yung tinitinda niyo dati?
Yun lang, mami lang. Wala pa yung mga tanghalian.
Yung sikat sa inyo, mami talaga.
Oh, mami. Dati may mami puto, tinapay. Yun lang. Ayun. Mas malakas nung araw kaysa ngayon. <laughs> Nung araw, umuubos ng 60 kilos. Ngayon, mahina, mahina, mahal kasi. Nagtaas.
Tingin niyo tayo, bakit kayo dinadaan dito?
Siguro, nagustuhan nila yung <laughs> timpla namin. Saka, hindi naman gaanong mahal. Saka hindi sila, parang hindi sila nagsasawa eh. Mayroon kumakain dito na umaga, tapos babalik hapon. Ganyan ang <laughs> ginagawa nila. Pinagmulan ko ng timpla nito, pulot-pulot ko rin sa tabi-tabi. <laughs> Yung sa Binondo, yung mga kariton doon, parang nagaya ko lang sa kanila hanggang sa nadagdagan ko ng ibang ingredients, yung timpla ng sabaw. Marami na po na bumabalik. Halos 20 years hanggang ngayon, kumakain pa rito. Yung mga bata na ngayon, edad 45 na, kumakain pa rin dito. Ang dami. Kasi dati akong kusinero din. Matagal ako namasukan na mga restaurant. Ayan, hinaluan na namin na ng tanghalian.
Yung timpla po ba hindi nagbago?
Ay, hindi. Hindi pwedeng baguhin yun.
Kayo pa rin yung nagluluto?
Oo. Pero ito, itinuro ko na ito sa mga pamangkin ko, yung timpla dito. Pero yung mga ulam na ano, ako nagluluto. So gusto po matikman ang mami namin. Pumunta po kayo dito sa ano, Batangas Street. Malapit po ako sa Avenida. <laughs> Ito na. Salamat, salamat ha. <laughs> Thank you.